First catch po natin. Dito muna. Dito muna. First catch po natin si birthday boy. Birthday boy. Laki ah. Lapad.
Mukhang okay, ano? Magandang kulay,
Oh.
Nasaan na yung net mo?
ano?
Magandang setup.
Yung net, yung net mo.
Andyan, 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 andyan. Ganda ng setup.
Magandang kulay, ah.
Ano yun net?
Puta, walang ulam na.
Dali. Ito, ito, dito pala. M, tingnan mo dyan. Ayun oh. Nice oh. Woo. Tama naman si Kuya Rudy. Wala pa kaming huli. Kayo pa kami.
Wala pa eh.
Pero ito kalalaglag lang oh. Laki.
Marami ka ba huling bulate? Nakuha?
Okay. Sige.
Hindi, sakto lang. Oh, marami, marami.
Okay. Marami tayong kukuha dyan si M pa.
Hindi, gaganda talaga ron. Doon nang tatakbo.
Hindi, wala akong bulate.
Oh, M.
Ma, I don't know. I don't know.
Ang mga magbulate, para kakagat.
Oy, bulate! Baka lalaro mo.
M, naka pa ba? Gusto ko makita mo. God, ano?
Magandang kulay, ano?
Uh, okay.
Ba't may...
Nasaan yung net?
Okay, tingnan ko Rudy. Angat mo. Di ba? Tinatakbo na. Sabi ko, tinatakbo na. Laki oh. Lapad oh.
Ang ganda ng sabit, pre, sa taas ng nguso.
Oo, ganda. Oo. Ganda. Okay na. Second ano namin to. Pang third catch na namin. <laughs> Pero si Kuya Rudy pinakamalaki.
Ang laki, oh.
Bel, bente bente na daw to, M ha? Pasok na sa... <laughs> Ano, ano muna? Picture muna, picture. Pero pinakamalaki huli oh. Laki. Grabe. Oh. Lapad oh. Ano? Hindi na to. Kala ko ano na naman, pangalawang beses na to nakagat na ganito. Minsan nakawala. Ito, yun sila. Ang dami namin huli dito sa iba. Oh. Okay, laki. Lapad.
Sa ilog po. Dito po kami sa ilog po.
Ayan oh, tangina, grabe. <laughs> Laki nito. <laughs> Plop, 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 plop. Laki oh. Okay.
Oh.
Kalalapag lang, tinga. Oh, kalalapag lang oh.
Ay, oo, ganyan rin sa'yo.
Oh. Ganyan din ah.
Hindi, malaki yung huli ko.
Ayan oh.
Baka wala yun.
Kalalapag lang, ang bilis.
Nakita ko na, agad.
Buwan sinilas.
Dito lang kami, ayun oh.
Naglalaro sila, pre.
Tinatakbo agad ano.
Oo, naglalaro sila dyan.
Ayan oh, okay. Ito na, kakagata na. Ayan.
Bawasan natin sinilas mo papalutang.
Dami na. Ayan oh, dami, laki oh. Kuya Rudy oh. Okay. Talo. Talo na kami dito. Wala kami, puro plapla. Ito, tama lang yung size ni ano.
Hindi, sabihin mo na nga sa'yo, ito lang kamo nakayanan ko, pasensya. <laughs>
Ayan oh. Oh. Tingnan mo naman huli nila. Oh. Saan ka pa? Tingnan mo, kaya. Di naman puno kulit, pero ito, puno tali. Oh, pwede na. Ito malaki to. Malaki to. Good.
Isa-isa lang lang.
Ah, good size din na ito. Yung parang, parang ganito po mga huli ko. Ganyan.
Malapad yung lapad kanina yung isa nyo.
Malalapad pa dito. Oh, dalawang piraso ng malalaki.
Lapad pa dyan.
I, yung sa'yo mamaya, iyaw na lang natin yun.
Okay. Okay. Ulit ulit. Plapla ulit oh.
Oh.
Andun, baba doon, baba na doon. Babain mo na. Apat na to. Dalawang plapla, plapla. Ako din, plapla na rito. Dapat, doon sa pinaka mo hawakan na.
Ina mo kagago, kala mo tatakas ka sa akin.
<laughs> Taki na. Laki na kabala ko. Ito na.
Isang kabambo, isang Tawa ko, hindi makakatakas.
Hindi ka na makawala. Okay, sige, plapla. Kuya Rudy. Yan, pati, pati, pati yan.
Three!
Gano'n mo.
Pangatlo na.
Lalapad, oh. Pangatlo ni Kuya Rudy yan. Ayun, oh. Ayun, oh. Galing. Sige. Okay, tatlo na.
Bakit ba sumabit?
Oo. Sige.
Biglang inano, akala ko, sabi ko, nung una kasi lumubog, in-adjust ko yung ano, ang floater.
Oo, gano'n naman talaga basta. Oh, at tiras mo na konti.
In-adjust ko, <laughs> tinaas ko, <laughs> yung pala talagang, <laughs> hinahatak pala niya.
Oo. Gano'n naman. Hindi naman nila.
Alam ko sa floater mo. Napamingwit mo, ito na nga itong gagawin ko.
Kunin mo muna isda. Okay na? Tanggal na? <laughs>
Sabi mo dito.
Okay na. Goods. Ayan. Okay na. Eh, isa pa ulit. Ayan, oh. <laughs> Dami na yan, oh. Ayan, puto, picture pa. Akala kanina ano, kala ka na. Ayan, oh. Ang galing, oh. Ayan, oh.
The situation is not under control.
Pailan na yan, eh. Dami na. Hindi na mabilang.
<laughs>
Oo, di na tayo magbilang. Dami na eh. Huwag mo na paikot-ikotin. Magana yan. Magbubuhol yan. Galing ni Eman. Dami namimingwit dito. Sige, Rudy. Okay. Dali, may nahuli sa Eman. Malaki. Ayun, oh. Puta na, flap. Ano, flap, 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 flap din. Ay, puta na, flap na rin. Tulad nung na, ano, malapit sa huli ko. Tingin.
Malaki, malaki.
Ah, parehas. Puta ina. Woo! <laughs> Meron konti.
Sabi mo na ba malaki?
Parehas, nagiginig-ginig pa.
Birthday niya eh. Sabi mo malaki kasi birthday niya.
Malaki. Happy birthday to you.
Happy birthday to you!
Taki na yun.
Woohoo!
Woo! Salamat sa ano, salamat sa Laguna Lake. Salamat sa palaisdaan nyo.
Thank you, Laguna Lake. Secret spot ni Orak. <laughs>
<laughs> Ayan, ah. Pare, payong ha.
Oh my God.
Baka, baka pa rin.
Gandang remembrance yun, no?
Laki.
Ang laki.
Woo!
Kunakunan ko nga.
Picture, picture. This is my remember.
Pa, eh, picture. Eh, wala pa pala picture yan. Picture muna dito.
Ang galing eh.
Ah, eh, picture.
Laki.
Wait ka lang. Hindi ka na makakatakas.
Hawak.
Pasok na pasok yung daliri ko dyan, ah.
Yan. Okay. Yan. One, two. Picture. Dali sa pa. One, two. Dali, dali. Dumilim ang paligid eh. Yan. One, two. Ano konti. Ilapit mo ng konti rito. I, di, i, i, ilapit mo. Yan. One, two.
Galing, ano?
Wala eh. Dilim yun. <laughs> Picture yan.
Playing art.
Uh, as of twelve forty. Dami namin angles. May mga bata rin dito. Yung mga anak kasama nila. Ayan, maglagay kami ng ano. Tent. Ayun sila. Ayun, si M one. Da, laki din na nahuli. Tapos may mga paano sila. Ang dami namimingwit dun, oh. Lalaki ng huli rito, oh. Oh, simpleng spot lang, oh. Grabe, dito ito malalim kasi sa part na to eh. Yan. Ang laki ng huli. Ayan, dyan ang huli sila kuya, oh. Sila ito sa dulo, ang dami ng huli doon, oh.
Okay, dito lang yan sa free spot sa Barangay Bagong Silangan. Okay. Ito, nilulubog yung ano ko ah. Pamingwit ko ah. Parang may huli ah. Mhm. Wala, wala. Ayaw. Ayaw pa. Ayaw. Yan. Okay. Ayan, nilulubog. Ang bilis nung pag uh, mga pang ano, pangpangat lang, marami dito. Doon, maliliit ng mga huli doon. Marami doon maliliit ang huli. Pero kung malalaki dito sa part na to. Dito. Dito namin nahuli yung mga malalaking plapla. Mamaya makikita nyo gaano kalalaki. Talaga sobrang malalaki talaga. Ito siguro yung mga nakawala sa galing ng Laguna, ano? Laguna Lake. Umakyat dito nung bumubumagyo. Ang taas kasi rito, abot dyan sa taas din yung tubig. Oh. Eh, nung bumaba, andito na lang sila naipon sa mga malalalim na part ng tubig dito sa ano. Uh, ano to? Oh, Marikina pa rin to, kaso part na to ng Barangay Bagong Silangan tsaka sa Mateo Rizal. Pero Marikina River pa rin to. Okay, sige. Kunti na lang, pauwi na rin tayo, kunti na lang. Yung oras na lang. Oo, kanina umalis na kami kasi dami na namin huli. Tingnan mo yung mga sunod na huli nila, oh. Boom! <laughs> O, di ba? Ang lalaki.
Ay, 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 ay.
Oh, ayan, oh.
Sakit.
Tingnan mo na ang gamit nila, oh, di ba? Ganyan lang eh.
Sakit.
Ano lang, oh. Kawaii lang, tsaka ano lang, oh. Oh.
Nakahuli rin siya, boss.
Nakailan ka na?
Ha?
Boss, nakahuli rin, oh.
Nakahuli sino? Yung bata?
Ayun yung bata ko, pag alis natin, yung bata mo.
Oh, malaki ah. Pailan na? Ah, isa pa lang, isa pa lang.
Wala pa, sa pala.
Walang.
Okay, one zero.
Sakit yan.
Oh, eh, ganyan na ganyan, ganyan, ganyan lang eh mo, lalagyan na, no? Lakas talaga dito. Eh, tingnan mo naman yung setup mo. Mula doon sa ano, mga, mga dalawang dipa.
Ha? Ay?
Magastos na sa pain.
Dalian mo tilastik ko para hindi nila makuha.
Oh, magastos nga sa pain.
Ha?
Dami na nang huli sa dulo.
Plastic ko para hindi nila makuha. <laughs>
Dati na.
Dalian mo kalastik ko, pain mo para hindi nila makuha.
Ah?
Ano dali?
<laughs> Nalaglag pa. <laughs> Atik pa malaglag.
Hmm.
<laughs> Ayos na yan. Maka, pwede na yung makapal na yan. Ah.
Oo.
Goods na yan. Oh. Hmm. Oh.
Aray, puto na yun.
Ilan na? two zero.
Zero na.
Ah, two zero na. Oh, sige. Ano ko lang dyan. Huli ka lang. Marami yan dyan. So, two zero na. Hmm.
Isa na nga lang yun.
Hmm.
Wala bang tigwa one fifty?
Okay guys, pauwi na kami. And tsura ko. Init! Okay. Ay, alis na kami rito sa ano, sa ano, bakit na daming tubig. Okay.
Ano tayo tubig dito ah. Yun oh. Ano tubig dito? Ayun. Ayan. Okay, kami sa ano. Okay, what's up guys? Ito na, yung huli natin.
Ito nahuli ko, oh.
Namin na. Hey, pwede. Ayan na.
Nung nahuli ko kung gaano kalaki, nagulat nga sila eh. Puta la, ikaw yung pinakamalaki.
Ayan na, okay.
Malaki yun, tignan mo.
Dali ah.
<laughs>
Pa yung ano na yan, tingnan mo. Meron, meron dito yung sumunod na malaki dyan, yung alam mo na kung sino ang huli.
Oo.
Tingnan mo. Ayan oh, oh.
No, no, ito kay J R, eh, nahuli ko.
Diba?
Oh, puta.
Oh.
<laughs>
<laughs> Ano na lalaki niyan, oh. Hmm. Sana mas malaki pa sa ano eh.
Oh, tignan mo, oh.
Diba, oh.
Pa.
Diba? Akala ko ako ng pinakamalaki. Nagulat ako, huli niya, pina, biglang ano eh.
Ibig sabihin may ang, ang ano, ang ilog pala dyan, dami palang kuhan, tilapia.
Kala ko, kala ko yan. Kala,
Hindi, ano yan, after ng bagyo sa ano. Galing ng Laguna, ano yan.
kala, ito na huli ni J R, nagulat
Ayon.
Mga fish pa.
ako, nahuli ko to. <laughs> Ang laki na, boss, no?
Akala ko ako ng pinakamalalaki, oh. Ayan, oh. Tatlo, ano yan eh.
Mamaya si Bob mamingwit rin doon pag malilim na daw.
Ang dami nakawala sa akin eh. No, boss, no? Pati sa'yo, no?
Dapat medyo malaki pala, sima niya maliit eh.
Hindi, mas maganda pa. Nasa lulunok nila.
Oo.
Ang laki nakuha ko.
Ayan. Okay.
Putang ina, hindi na ano. Hindi na tilapia yung ano.
Eh, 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 gano'n naman, hawakan mo ng gano'n.
<laughs> Oh, tignan mo, oh.
Hindi, pag gano'n, pag gano'n, yung, yung, yan. Di pa yung ano.
Ang laki, oh.
Yan.
Tangina, kala ko malaki. Malaki na yung kay J R.
Dali ah, sa ng konti.
Mas malaki pa yung nahuli ko.
Hindi, pati nga tingin. Di, tas ka tayo ka na maayos yan. No? Tas, ipa, i-front mo sa akin na pag gano'n.
Laki, no?
Yan.
Kala ko malaki na yung sa inyo, eh.
Sama.
Ito na yung sinabi ni R D na nakatakbo sa kanya.
Dali. Yung lalaki, oh.
Laki talaga. Kala ko malaki na yung sa inyo.
Ito, eh, kunin mo ito isa pa. Dalawa. Hawak, kaya mo hawakan yung tig-isang ano. Yan, ganyan. Yun! Ayan, oh. Oh. Yan. Tayo kita, grabe.
Ang ina, lalaki.
Nga.
Ingwit lang ang puta.
Grabe. Ang laki.
Ano tayo tubig?
Dami. Oo. Oh, inom na naman ng tubig.
Ah.
Sige. Hindi, dala mo yan.
Hmm.
Yan, pipicture ko pa muna.
Picture mo. Linisan natin itong lambat. Ano, bukunin mo na ba to? Lambat?
Oo, para madala ko na.
Laki, no? Happy birthday talaga.
Happy birthday, Emon.
Pinakamalaki talaga na huli ko.
Ayan, oh.
Opo.
Ay.
Ang ina, kala ko sa'yo.
Okay.